Ganyan.
Mm?
Ah! Ah!
<laughs> Kinagat ka na.
Ah! Buhi pa mo din eh. So yun guys, magmumukbang tayo ngayon ng imbaw. Ba't ka na? Doon ka.
Ah, bakit ako nandun?
Ah, doon ka magkameraman ka. Magmukbang lang yung tao. Ay, ikaw magmukbang dito.
O sige.
Ang tanga. Eh, ayusin mo kung nag-play ba? Nag-play?
Oh, nag-play.
So yun guys, magmukbang tayo ng imbaw ngayon, no? So yun guys, hindi pa nakakaalam kung ano yung babae, kung ano yung lalaki sa imbaw. Ito yung, ito yung lalaki sa imbaw guys, yung may giwil. Yan. Yan ang lalaki na imbaw. Palatandaan niya na may giwil. Yan ang lalaki. Tapos ito naman yung babae guys, yung matambok. Ito yung lalaki, may giwil. Ito yung babae, walang giwil siya. Yan, walang makikita mong giwil. Tapos tuturuan ko rin kayo guys kung paano magbukas ng babaeng imbaw. Dito sa dito sa ilalim guys, sa may bandang puwitan niya, iganyan mo lang to.
Mm?
Imasimasin mo lang to guys. Kumbaga makiliti man to siya. Magbukas to kasi babaeng imbaw to eh. Ganyan mo lang yan. Yan. Yan.
Mm?
Yan. Medyo matagal-tagal din pero ay, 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 yan guys. Yan, bumukas na. Yan ang babaeng imbaw. Oh. Yan. Yung nagbukas na siya guys, siyempre babae itong imbaw, buksan pa natin ng medyo konti, buksan pa natin. Para mama, para mamatay siya ba kay buhay man to. Galing to, fresh from the fresh from the farm man to guys. So yun guys, no, biglang umulan. So bilisan natin to pang mukbang. Ito yung babaeng imbaw guys, yan, buksan natin. Tapos lagyan natin ng asin.
Mm?
Yan. Tapos suka. Yan. So yun guys, siyempre babae itong imbaw, iganyan natin pagkain, ganyan.
Mm?
Ah! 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 Ah!
Yan tuloy, hindi ka nagbigay. <laughs> Kinagat ka na.
Ah! Buhi pa mo din eh. Awa mo na. Yun guys, no, nakagat ako kanina. So, ipakita ko sa inyo kung paano to kainin. Buhay, buhay pa kasi ito guys kasi, no, na, yan oh. Galing pa kasi ito sa dagat. Ayan, ipakita ko lang sa inyo kung anong laman ito, no. Yan, yan ang laman niya, no. Yan ang imbaw. Masarap to guys. Kahit walang suka-suka nga. Mm. Yun guys, lagyan natin ng suka. Yan. Tapos asin. Yan, maulan na. Yan, yan ang asin na to eh. Yan. Ganyan guys. Tapos, buksan tong imbaw. Yan ang imbaw. Mm. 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 Sarap.